One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng, syempre, Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, sa walang sawang tumatangkilik dito, lalo na sa mga bago nating subscribers. Hello at welcome to my channel. At hindi lang yan sa mga makasolid na makamamasam dyan. Talagang grabe. Sobrang laki ng pasalamat ko sa inyo. Maraming salamat. So, yon. Kaya naman ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga namang sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Miss Eco International, may announcement. So ito na nga, meron na silang schedule para sa magiging ganap nilang coronation sa susunod na taon, sa twenty twenty-six. Ito nga ay sa May thirteen to twenty twenty-four. Ang aga ng <laughs> announcement. Ano pa lang ngayon, November. Pero syempre, bongga yan dahil yes, Philippines, handa tayo sa back-to-back. Mm-hmm. Kasi di ba, ang reigning queen natin dyan is from the Philippines ay si Alexie Brooks. At syempre, matindi din ang lalaban sa susunod na taon na si Gabby. Kaya I'm so excited para dito sa Miss Eco International. So anong chika mo dito? Nako, talagang ayun nga, looking forward ako dyan sa pageant na yan kasi syempre si Gabby, alam naman natin na talagang palaban at iba ang talino. So ngayon, ang akin, makuha kaya niya ang back-to-back. So hindi pa nagba-back-to-back sa history ng Miss Eco. So ngayon tingnan natin kung mababali yan ni Gabby. Mm-hmm. But tingin ko first runner-up. <laughs> So yan. So di ba ganun naman, laging first runner-up ang Philippines kahit anong galing ng pinapadala natin at anong ganda. Kaya nga di ba si Maureen Montagne dati, ah, hindi niya nakuha yung back-to-back. Tapos ang ginawa ay ginawa siyang first runner-up. Tapos ang ginawa niya, Hindi niya tinanggap nung na-dethrone yung reyna. <laughs> Oh. So, yon kasi nasa Binibini na siya noon. Kaya siya naging Miss Globe. Ganon. Pero, syempre, I'm so excited. Malay ninyo, si Gabby ang makabasag ng ano na yan, ng sumpa. <laughs> O, di ba? So, tignan natin kung ano ang mangyayari at ano ang magiging ganap ng ating pambato dito sa Miss Eco International. So, congratulations. At ito, syempre congratulations din kay Miss Philippines sa Miss Grand International dahil pasok ang ating pambato sa top ten para sa pre-arrival na dinner with the President. Syempre, taon-taon naman lagi naman tayo nakaka-enter dyan. In fairness naman sa mga nagiging kandidata natin. Sa botohan, nag-number two ang Philippines. O, di ba? So, I'm so excited kung ano ang magiging first reaction ni Mister Nawat kay, syempre, kay Emma Tiglao. Mm-hmm. So, yan. Malalaman natin yan kapag nagsimula na ang kanilang pa-dinner. Bukas nga tayo ng gabi. So, yon. So, abangan natin. At kung ano nga ba ang magiging ganap ng ating pambato ngayong taon na to dito sa Miss Grand International. Ay nako, exciting to. At pero ito ang mas exciting dahil ang ating pambato ng arangkada ng bonggang-bongga. Dahil ito nga, bagong update para sa The Brotherhood Gateway. Ito yung botohan na pwede kang makapasok sa top twenty ng competition kapag mangunguna o mananalo ka sa botohan na to. Pero ito ang magandang balita dahil ang ating pambato na si Jet Jeter, mm-hmm, si Jeter Palomo ay nangunguna dito sa botohan ng Mister Global. Oo nga, Diyos ko, grabe, arangkada talaga ang ating pambato at nakikita ko na grabe, lumalakas talaga ang laban natin. At hindi lang yan, parang feeling ko talagang aabot to sa top five. Alam naman natin ang ating pambato, the way kung paano to magsalita, magaling to pagdating sa com skills, at makuda. So, I'm looking forward talaga kung ano ang mararating dito ni Jeter. Parang feeling ko, yes, magta-top five talaga siya. <laughs> So, yan. So, yun yung nararamdaman ko. Hindi ko pa siya nakikita in person, pero ngayon pa lang ramdam ko na malaki yung chance niya talaga na makarating sa top five ng Mister Global ngayong taon na to. Pero syempre sa kabilang banda, ang nakikita ko naman na possible na manalo ay syempre ay ang Venezuela. Kasi syempre marami na rin itong pinagdaanan na pageant katulad ng Mister International noong twenty twenty-two. Oho, siya yung naging first runner-up doon with Thailand. Mm-hmm. And then, pagdating naman dito sa sa Supranational, di ba? Nakaarangkada din to. At ngayon naman, nandito na siya sa, ano, andito na siya sa Mister Global. So parang feeling ko panalo na siya dito. <laughs> So yan. So malakas yung laban ng Venezuela. But tignan natin kung paano siya aarangkada. Samantala naman sa botohan naman, nangunguna si Philippines, pumapangalawa si Myanmar at pangatlo naman si Mexico. So guys, baka gusto ninyong tulungan ang ating pambato, wag natin pabayaan na maunahan siya ng ibang candidates. Iba pa rin yung nasisecure natin ang ating pambato hanggang sa matapos ang botohan na to at maipasok natin ang ating bansa sa top twenty ng Mister Global. Malay ninyo, after top twenty, top ten, after top ten, top five na. O, di ba? Kaya laban Philippines. So, paramdam natin na yung suporta natin ay one hundred percent. Aha. At syempre, para sa sumunod natin chika, Mister International na si Kurt Bondat, nasa Pilipinas na. Yon. So, syempre, naganap na nga yung homecoming niya kanina. At talaga namang masasabi ko, grabe. Grabe, ang sosyal, ang gwapo, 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 gwapo ng ating pambato. So, syempre, happy ako dahil binigyan talagang importansya ang pagkakapanalo ni Kurt dito sa Mister International. Nalungkot lang ako dun kay Kenneth, parang walang pa-party. Pero si Kurt talagang bongga talaga, grand. Kasi winner naman kasi, di ba? But nandoon ako sa part na sana lang talaga, sana lang ay maging maayos ang kanyang reigning ngayong taon na to dahil kakasimula pa lang putungan ng titulo itong Mister International ay ang dami ng intriga na lumalabas sa social media kung ano-ano anong mga intriga. Nakakaloka. Grabe, ayaw tantanan si Kurt keso daw nandiyan daw na alaga daw to ni Kunan, boy, boyfriend daw to ni Kunan, kaya daw nanalo si Kunan daw ay gumamit daw ng power. My gosh naman, bakit ganun? Sa tuwing na lang ba makananalo ang isang tao, kailangan hanapan ng butas para i-turn down, di ba? So, ang nakakalungkot pa dito, yung mga page ay talagang post kung post pa din sila. So, yon. So, dun sa part na yon, medyo nakakalungkot lang kasi dapat mag-celebrate na lang tayo. Nobody's perfect in this world. So, hindi ko alam kung ano si Kurt behind, di ba? Pero nandoon ako sa part na ibang usapan kasi yung kung paano niya inilaban ang Pilipinas dito sa Mister International. Guys, kung alam lang ninyo, hindi ganong kadali ang manalo dito. Hindi ganong kadali i-prove ni Kurt ang sarili niya na dapat siya ang piliin at either sa, sa ano, di ba? Sa mga hurado. So, mahirap convincing. Pero nandirito tayo na naibigay pa rin sa atin ang corona at sana naman, di ba, pagandahin natin yung image at saka tulungan natin si Kurt na maging maganda ang imahe niya bilang isang Mister International, di ba? Hindi ko naman sinasabi hindi maganda ang imahe ni Kurt, pero parang bilang Mister International, bagong hari ng Mister International, tulungan natin si Kurt na maipagpatuloy niya ng maayos, maganda at bongga ang Mister International title niya, di ba? Hindi yung kung ano-ano mga paninira ang gagawin ninyo doon sa tao, Diyos ko, para lang maging bida-bida, di ba? Nakakaloka. Ay nako, so good luck, di ba? Pero ito ang isang malaking good luck dahil syempre Maria Ahtisa Manalo. So sunod-sunod na ang arangkada. Talagang hindi na rin mapigilan ang Miss Universe Philippines natin dahil ayan na nga, nagtitaping na siya for parang feeling ko promotion for the Miss Universe kasi kanina nasa A B S C B N na siya. So parang feeling ko umi-eksena na ng bonggang-bongga si Ahtisa Manalo. Syempre yung iba hindi na-excite para kay Ahtisa. May nabasa pa nga ako, nako hanggang top ten, ah, hindi daw makakapasok sa top twenty. Diyos ko naman, wala na ba kayong ibang sasabihin? Kung wala kayong sasabihin na maganda, ay wag na lang kayo mag-comments. Mas ma- mas mabuti na suportahan na lang natin kasi hindi ko naiintindihan minsan talaga yung ibang Pinoy. Hindi ko naman nilalahat ah, yung ibang Pinoy, hindi ko alam kung ano ang meron sa utak nila na parang hindi na sila naka-move on doon. Kung ayaw niyong suportahan si Ahtisa, okay lang naman yon. Pero kung para siraan pa siya or mag-comment pa kayo ng hindi maganda, i-curse pa ninyo, Diyos ko naman, pag nanalo naman, sasabihin ninyo, wow, we are Filipino, <laughs> di ba? Diyos ko, ganyan na rin ang mga nangyari ng mga panahon ni Catriona Gray. Sinasabi, hindi naman sexy si Catriona. Tapos yung nanalo, wow, Catriona is the best. Catriona is number one. Ganyan yung mga sinasabi ng mga basher. Ganun din kay Pia Wurtzbach. Diyos ko, inulan din nila ng, ng pambaba si Pia, di ba? Pero yung nanalo at nakuha after forty-two years na hindi tayo nananalong Miss Universe, nasasabihin nila, we proud of you, <laughs> di ba? Diyos ko Lord, parang ganun din yung kay Kurt. Mayabang, Chubachenes, Chubachenes yung nanalo naman. Wow, ang galing-galing ni Kurt. O, di ba? Eh, nako, mga mindset talaga natin. Be happy and be grateful na lang. Kasi di ba, nandito na tayo eh, lumalaban na eh. Kumbaga parang papunta na tayo doon sa exciting moment. So, no matter what happened, win or lose, eh dapat ano lang, chill-chill lang. At huwag natin kalimutan na sumuporta, di ba? So, yun. Nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka.
At para naman sa sumunod nating chika, ito nga pinag-uusapan nga ngayon sa social media, Miss Cosmo, pwede na daw silang ihanay sa mga major pageant. Anong chika mo dito, Mama Sam? So ayon nga daw sa mga taga-Indonesia at saka sa mga taga-Vietnam, para sa kanila ay isang major, major pageant daw ang Miss Cosmo. So para sa akin, wala namang problema yan. Go ahead. Kung ayan yung tingin nila sa pageant nila. Eh, sino ba naman tayo para kontrolin sila, di ba? Pero syempre, sa talata sa buong mundo, alam naman natin kung sino ang major pageant at kung sino yung minor pageant, di ba? So ako, para sa akin, siguro kay Miss Cosmo, wag lang siyang magmadali. Kumbaga parang take it easy. Hinay-hinay lang. Pupunta din siya sa momentong ganon. Ayun yung nakikita ko. Darating din siya sa momento na tatangkilikin yung pageant niya. Ngayon kasi medyo parang hindi maganda ang nangyayari. Kumbaga parang, ayan nga yung sinasabi ko, eh kung si Maria Ahtisa Manalo ang pinanalo nila dyan, eh di sana suportado sila ng sambayan ng Pilipino, di ba? Ang naging problema kasi, masyado nilang sinunod kung sino yung gusto nila. And then, ayun, hindi sila marunong maglaro ng, ng game ba sa mundo ng pageantry. So, dapat, ayan, ay alam dapat nila kung paano lalaruin yung pageant nila at paano magiging matatag. Isa ang mga Pilipino fans na isa sa mga grabe sumuporta pagdating sa pageant. Nung una, naniwala na sa kanya eh, eh wala. Sinayang niya si Ahtisa. So ano ang nangyari? Yung Indo ba ay napanindigan ba silang suportahan ng bonggang-bongga? Di ba? Hindi naman. So yon, so yun lang sa part na yon. Pero syempre, makakabawi't makakabawi pa rin sila. Naniniwala ako dyan na darating yung araw, makakabawi ang Miss Cosmo na maitaguyod nila yung pageant nila ng bonggang-bongga. Yung bumalik yung, yung tiwala ng mga tao sa kanila. Kasi aminin naman na natin, medyo talagang nawala talaga yung tiwala. And then, ayan. So ngayon, nahihirapan sila. Ultimo yung mga national director sa ibang bansa, parang hindi yata nag-continue doon sa pageant ng Miss Cosmo. Kaya para siguro maging bongga at dumami ang kanilang candidates ay nag-open na sila na kahit hindi ka, uh, kahit hindi ka, ano kumbaga parang yung bansa na walang national director, basta gusto mo sumali dito sa pageant na to ay okay. Pati yung transgender, okay din. So sa madaling salita, parang ano ba yung nangyari sa kanila? Parang pa-imbornal, <laughs> charot. Ako, looking forward ako kung ano ang magiging pageant nila this year dahil nandoon ako sa part na Ito yung taon na pwede silang makabawi. Mm-hmm. Sana maging wise lang sila talaga sa mga gagawin nilang hakbang. Huwag silang magpadala doon sa emotion nila. Alam nyo guys, sa totoo lang, kung si Ahtisa lang talaga yung pinanalo nila talaga nung nakaraang taon, I think bongga yan. Mm-hmm. Bongga yung Miss Cosmo. Bongga yung support ng mga Pilipino. Bongga yung, yung tiwala sa kanila sa pageant, di ba? So, yun kasi yung naging problema eh. So, sana makabawi sila ngayon. Kaya si Chelsea Fernandez dapat, mm-hmm, alam na nila kung ano ang gagawin dyan. Panalunin nila yan ng bonggang-bongga. Ay, nako, magbo-boom ang pageant nila uli. Charot. So, yun. So, dapat ano lang, mm, marunong din sila maglaro. And then, ayun, looking forward tayo ngayong taon na to. Baka sakaling bumawi sila ng bonggang-bongga doon sa pagkakamali nila noong nakaraan. Kumbaga parang bago pa lang naman kasi at bigyan natin sila ng chance talaga na ma- ma-prove sa atin, di ba? Ang Miss Grand naman, bago naman nila na-prove sa Pilipinas yan ng bonggang-bongga. Imagine ninyo, di ba? Ang tagal din ng mga pinagdaanan niyang bagyo. So, ganun din ang mangyayari sa kanya. Pero kung magiging matatag siya sa pagsubok na yan, eh, magiging winner siya in the future. Huwag niya kasing sabayan si Universe. Huwag siya masyadong maging ambisyosa na parang gusto ko yung katulad na kagad ng Universe. Diyos ko, Miss Universe is Miss Universe. seventy-four years. Imaginin mo, ang daming pinagdaanan ng Miss Universe bago niya narating yung pagiging mamahalin niya, di ba? So, hindi yan basta-basta na isang iglap lang na tomorrow, ay, okay na ako. Tomorrow, ay, winner na. Hindi ganon, Cosmo. So, dapat take it easy lang. So, naniniwala ako, darating yung time na magiging ganon din sila. Pero, marami muna silang pagdadaanan. And I hope na sana magtuloy-tuloy siya, di ba? At makabawi at makabangon. So doon naman sa ano, pagiging major pageant na ba siya? Kung ayun yung gusto nila at ayun yung nafe-feel nila, go ahead. Wala namang umaagaw niyan at wala namang may pake. <laughs> Charot. So, yun. Ewan. So, kasi mahirap eh. Pag sinabi mong, nako, hindi pa. Para saan, di ba? So, hayaan lang natin silang mag-grow. Hayaan natin silang bigyan nila yung chance yung sarili nila na ma-prove sa lahat na talagang pang major pageant sila. So, ganon. Kaya, laban, di ba? In fairness sa mga pambato natin, ha? Talagang di caliber ang mga pinapadala natin dyan. Imagine ninyo, si Chelsea Fernandez, Ahtisa Manalo, mga kalibreng kandidata yan na hindi basta-basta na makakatulong talaga sa ingay ng pangalan talaga ng Miss Cosmo. Kaya, pwede ba? <laughs> Charot. So, laban lang at continue. So, ganon. Nakakaloka, sakit sa ulo. So, yon. So, Basta magtiwala lang sila doon sa pinaniniwalaan nila at mag-grow din sila ng bonggang-bongga. At doon naman sa mga Indo fans at saka sa Vietnam, sana naman hinay-hinay lang, no? Huwag masyadong mga ambisyosa. So, yon. Ah, syempre, Emma Tiglao, aarangkada na. Yes, aarangkada na nga ang pambato natin para sa Miss Grand International. Excited na ba kayo? Kasi ako sobrang excited ako kung anong ipapakita at kung ano ang eksena at pasabog ng ating pambato ngayong taon na to dito sa Miss Grand. Syempre, back to back ang kukunin natin para sa corona ng Miss Grand. And looking forward tayo dyan na sana makuha talaga natin siya ng bonggang-bongga, di ba? Why not? Maganda at magaling ang Emma Tiglao. At ngayon palang nararamdaman ko na na parang sobrang paandar ng ating pambato. So, I'm so excited kung ano ang magiging eksena at ganap niya dito sa labanan ng Miss Grand International twenty twenty-five. Are you ready? So, dapat maging ready tayo. So, ibigay natin yung one hundred percent na support kay Emma Tiglao. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.